Ate Queenay, pahingi naman ng advice. Lagi na lang kasi kaming naghihiwalay ng partner ko. Parang pinaglalaroan na lang yung nararamdaman ko.
Ano yan?
Sabi eh, o bigyan mo ng advice.
Ang advice ko sa inyo ay ano, mabuti pa ay maghiwalay na kayo. Yun ang advice.
Bay, gayo naman.
Aba, ay kung alam na, kung alam naman niyang pinaglalaroan lang siya ay, oh, ay bakit pa siya dadali ng mm, iibigin niya yun ang iibigin?
Hiwalay agad.
Eh, sabi nga, wag mo siya isiksik ang iyong sarili kung alam mo namang hindi ka mahalaga at hindi ka pinapahalagahan. Oh, hindi niya alam iyon.
Adi gayo, di ibig sabihin may maghiwalay na.
Oh, maghiwalay na. Kaya, bakit pa siya may in love doon? Ano nagang ka-in love, in love sa gayong hindi naman siya pinahahalagahan. Dapat dayan ay hinahayaan mo, magpaganda. Mag-ayos ka. Mm, hayaan mong pagsisihan na niya. Hindi siya kawalan.
Ay.
Tandaan mo yan.
Aray, sabi din eh, kailan ka daw magpapalit ng D P mo din sa TikTok?
Wala man ata tatanong na yun. Eh, hindi yan.
Meron ha, Ariga, basahin mo.
Kasi gusto niyo na ako magpalit ng profile.
Hindi. May nagsasabi din eh, baka naiinip na.
Ay, may meron nga ha. Mainip na. Ay, naku, kayo'y mainip na rin yan kung kayo maiinip. Dahil ho, hindi, hindi ko yan papalitan. Dahil ho, talagang naisip ko na talagang love na love ko yan si Laila. Dahil yan ang kauna-unahan na ako'y nag-cosplay. Yeah, kaya pakatitigan ninyo at yan ay talagang mabubulok na din yan.
Ay.
Hindi, hindi ko papalitan.
Yun, di raw nagpapalit. Wala daw plano.
Kung gusto ninyo ng iba kong picture sa Facebook, sa Facebook page na lang, magparaon. Ano ho, inay, di ka ha?
Hmm.
Yan, inay, may nag-comment ho din eh. Sabi din eh kung, ano yun? Lagi ba kayong magkakasama? Oh, yun, inay, lagi daw baga tayo magkakasama.
Nino ga?
Ay, di tayo, tayo, ang ating pamilya. Naku po, kainaman man ho kayo, inay.
Abay, ay, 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 sabi, ay, ano, sagot mo? Sirgot mo?
Ay, hindi ko pa nasasagot. Gawa na tinatanong ko nga ho sa inyo.
Abi, sa akin mo tatanungin, eh di dapat in, kayang-kaya mo na yan sagutin.
Oh.
Sabi mo, abay, sadya ho, sadya ho kami laging sama-sama.
Baka taray ninyo. Oh, oh. Ay, hinay-hinay ho kayo para kayo, para kung kakainin na ninyo, inay.
Kaysa sa hiwa-hiwalay. Ay, ay, hindi naman.
<laughs> Sabi ko ho ng inay sa akin, ay sadya, magkakasama. Alam mo naman, nasagot di dyan.
Ay, sadya naman nga, oh. Ay, sadya naman, lagi tayong sama-sama, yun yun.
O, tika nga ho, oo nga.
Hindi ta...
Eh, baka ang tinatanong ay bakit? Baka bakit lagi tayong magkakasama?
Aba, sa pool simula, lagi tayong sama-sama. Noon lang ang tatay mo ay nasa abroad, noon lang tayo hindi sama-sama. Pero nung dumating ang tatay mo, lagi na tayong sama-sama. Eh, syempre, ikaw gaisa ka naming anak na babae, alang ang ikipag-isa hinamay.
Oh, ayun. Oh, alam nyo na ho ang sagot kung bakit lagi kaming sama-sama, lagi kaming goyod.
Oh, lagi tayong dalawang sasakyan, yun yun.
Naku po, Diyos ko.
Kaya pag may nag-iimbita ng kainan, sa lipot ang handa, sa tingkainaman.
Yan kaya, yan kaya alam na ninyo kung bakit ako hindi nagkaka-boyfriend. Dahil guyod.
Dahil mga dusong, duwag ang manliligaw mo, walang lakas ng loob na ikaw ay, nako, Diyos ko, Queenay. Ako'y inaalta sa iyo mga manliligaw.
Ha? Tama na nga yan, inay.
Kayo ho, ipag napagsalitaan ko, eh, talagang inyo dire.
Eh, sadya naman eh, tunay naman, iyan ang realidad.
Uh, tama na, tama na ho.
Iyan ang realidad.
Tapos na ho, inay, tapos na. Tapos na ang video, tapos na ang video.
Nako, humanap ka ng hindi duwag.
Tapos na ang video, tapos na ang video.
Yun. Maya-maya pa'y thirty anyos ka na, wala nang tumapang-tapang.
Ano, ano, tama na ho, inay. Ako, eh, ang tinanong ko lang may bay sama-sama, napapunta na rin yan eh.
Ikaw? Eh, yun na rin yun.
Yun na rin, eh, yun. Paano naging nangyari yun?
Ano saan?